Fried chicken, fries, mac and cheese or java rice, pwede mo pagsamahin. Kung hindi ka nga makapagdesisyon kung anong pagkain ang kakainin mo, eh dito pwede mo na pagsamahin. Ito ang Chicks Bowls. Paano nga ba? Step 1, mamimili ka ng bowl mo kung premium, ultimate or superior. Ang premium may isang chicken at isang carb na good for one person. Ang ultimate naman may one chicken at two carbs na good for two person. At ang superior naman may two chicken at two carbs na good for 2 to 3 person. Ang pinili ko pala ay yung superior nila. Sa step 2, mamimili ka ng carbs mo. May mac and cheese, fries at java rice. Ang pinili ko pala yung mac and cheese at fries. After mo makapili ng dalawang carbs, eh sa step 3 na tayo na mamimili ka ng flavor sa chicken mo. May apat kang pagpipilian: sweet corn, barbecue, cheese at salt and pepper. After mo nga makapili ng flavor sa chicken mo, eh sa step 4 na tayo. Mamimili ka naman ng dalawang sauce. May limang sauce na pagpipilian: cheddar cheese, garlic aioli, sriracha mayo, honey mustard at sweet barbecue. After mo makapili, eh maghihintay ka na lang na isi-serve sa'yo na makapag food trip ka na. Panalo, di ba? Nga pala, meron din silang chicken sandwich, mac and cheese, chicks burrito, chicken skin at may dessert din sila na wicked Oreo. Kaya sa mga gustong makapag food trip ng ganitong klase ng mga pagkain, eh dito lang to sa Chick N' Chunk na located sa 421 JP Rizal, Santo Niño, Marikina City. Open sila ng 10 a.m. to 9 p.m. Malinis at maaliwalas ang dine-in nila dito. Meron pa silang animation, no? Kaya siguradong matutuwa ang mga bata dito. Yung mga sauce nga nila dito, sakto lang yung lasa. Siguradong hindi ka mauumay. Juicy at malinamnam din yung kanilang mga fried chicken dito. Isa nga sa nagustuhan ko dito guys, yung kanilang chicken skin na malutong. May flavor pa yan ha. Yung chicks burrito pala nila, may chicken, fries at mac and cheese sa loob. Yung chicken sandwich naman nila guys, ang laki ng manok. Boneless nga pala yung kanilang mga fried chicken dito, kaya makakakain kayo na maayos.
Gutom na ako, kain tayo.
Ayan ka na naman, ang lakas mo magiyang kumain, tas ako naman lagi taya.
Mag-aambag ako.
Eh? Mag-aambag O sige, tara.
Mag-aambag ako, promise. Tara.
Ang sabi ko nga kay baby girl kung dito daw kami kakain, sabi niya dyan daw. Oy, bakit mo naman pinupush? Ang nakalagay doon, full eh. Wala na, pinagtawanan na tayo. Pagkapasok nga namin sa loob, oy, okay dito ah. Dumiretso na agad kami dito sa may counter para makapag-order na. Teka lang, bakit parang ang daming tinuturo nito? Ang daming ino-order. Ay, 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 siguraduhin mo lang may pang-ambag ka ah. Ang dami mong tinuturo. Nandito na nga pala yung order namin. Uy, ayusin mo naman yung pagsubo. Ginawa mo naman bibig tong ilong ko. Kumalat tuloy yung cheese sa may bibig ko. Alam nyo naman to, buti may tissue dito. Ayan, ayan, ayusin yan na. Uy, bilisan mo naman. Uy, natatakam na ako, nagugutom na ako. Akin na nga yan. Parang pinagtitripan ako ah.
No.
Guys, nandito nga pala kami sa may Chick N' Chunk dito sa may Marikina, no? Bali, ito yung una natin titikman yung kanilang superior. May chicken siya, may mac and cheese, tsaka may fries. Lasa ha? May fries pang kasama yan, oh. Ba? May mac and cheese po, oh. Grabe guys, 289 pesos. Ganto kalaki, no? Ba? Perfect to pang snacks.
Ito naman yung kanilang mac and cheese, 99 pesos. Guys, yung cheese niya guys, hindi siya masyadong ano, yung sobrang tamis. Hindi siya nakakaumay. Ito naman yung guys, yung kanilang premium, 189 pesos. Meron siyang chicken, tsaka may Java rice na. Ayan, di ba? Tikman natin pare. Masarap talaga ng chicken nila. Yung Java rice naman, malasa rin. Bali yung sauce na nilagay dito is garlic aioli and ano isa?
Yes.
Cheddar cheese. Di ba? Dalawang sauce siya guys. Ito naman yung kanilang chick burritos, 149 pesos. You know? Ito yung laman niya guys, oh. May mac and cheese. Diba?
Rice and chicken.
May fries and chicken din, 149 pesos.
Yes.
Tikman na natin. Bumagay din siya, oh. No? Sulit to guys, okay to. Ito naman yung kanilang chicken sandwich guys, 119. Oh, grabe laki ng manok oh. Diba? Dami pa niyang sauce. Ito, tikman natin pare. Ang juicy ng chicken oh. Ito naman yung kanilang chicken skin guys oh. Ang lalaki oh. 79 pesos. Tikman natin. Ang crispy. Tsaka quality yung chicken skin nila ah. Hindi siya tulad sa mga kanto-kantong ano, chicken skin. Ito, panalo to. Sarap ng flavor ah. Hindi siya yung maalat na tulad ng ibang chicken skin. Okay to. Ano, sausaw natin dito sa kanyang sauce. Bale guys, itong sauce na to is sweet barbecue nga pala, no? Sarap. Bale guys, pwede kayo mamili sa limang flavor nila, no? Tsaka pinili pala namin dito is sweet barbecue. No? Guys, meron sila dito ano, dessert. <laughs> Diba? May ice cream sa ibabaw. Ito yung kung tawagin na yung Weekend Oreo, 99 pesos. Tikman natin. May chocolate sa loob, oh. Lagyan natin ng ice cream, pare. Kapal ng ice cream, oh. Oh. Yummy. Ah, grabe. Dre, tapos natin kumain. Akin yung ambag mo.
Ambag ko? Oh, eto.
Ha? Eh, 20 pesos lang.
Di ba sabi ko sa'yo mag-aambag ako?
Wala dyan nag-ambag na 20 pesos lang naman.
At least nag-ambag!
Sige, sige. Oh, sige na, sige na.